Good afternoon or good evening sa inyo dyan mga ka-garden. Nandito na naman ako sa aking backyard. Nalilibang talaga ako dito sa aking garden. Kaya araw-araw ako nagbibisita. Kasi meron na naman, nagnguha ako ng mga dahon na yung mga may bunga. Ayan ang mga dahon. Ayan. Tina, kinukuha ko siya pag katulad niyan may bunga. Yan. Tumagilid na. So, kinuhanan ko siya ng bunga. Pakita ko. Kasi, may posibilidad na naman siyang mabali. Katulad nito. Ayan. May posibilidad na naman siyang mabali kasi sobrang tangkad. Kaya nilagyan ko siya dyan ng kahoy. So, ah, kasi ah, mabigat yung kanyang bunga. So, yung dahon, kinuha ko na kasi dadagdag pa siya sa bigat. At kung malakas ang hangin ay uh, mas mabigat siya. Madali talaga ito maputol. Yan siya. Oh. Yan siya. Yan, mapuputol na naman siya. So, ang ginawa ko, pinagpas ko yung mga dahon doon. At bunga na lang natitira. Meron pa naman dalawa. So, yung mga dahon andito po, tinambak ko na siya. Ayan. At naandoon pa yung iba. Yung iba na andito. Diyan ko tinatambak ang mga dahon. Ayan, mga dahon. Ayan. Kasi ang dami po dito bunga. Pakita ko. Yan o. Bunga. Tapos, ayun o. Yun. Tapos may puso na naman doon. Tapos bunga ulit. Ayan. Ayan. So, napakaraming bunga dito. Kaya tingnan nyo. Yan. Nangyari dito sa aking kasagingan. Ang daming bunga. Dami. Tapos dito, pasilip dito ako dadaan. Ayan o, mga tinambak ko na dahon. Yan. Yan. Diyan ko din siya tinatambak. So, Daan tayo dito. Pakita ko po ang bunga. Ayan. May bunga dyan. Ayan. Ayan siya. Ayan. At saka, andito. Ah, diba? Ito. Ayun. Tapos ayun. Super ang daming bunga dito ng saging. Sobrang dami. Ah, dito sa labasan ay tatlo ang bunga. Kung sa bunga dito, kaya ang mga, ang mga ano niyan na yan, pinutol ko na yung mga uh, dahon niyan. Tsaka dito, kunti na lang. Ang tulad niyan ng isang araw, sobrang lakas ng hangin kasi nga may bagyo. Tinanggalan ko siya ng mga dahon. Kunti na lang ang dahon. Pag mga ganyan. Katulad niyan, no? Katulad niyan, oh, diba wala na siyang dahon. Kasi may bunga. Ang dami ditong ano. Kaya tingnan mo naman, pagpasok mo dito, puro na puno ng saging. <laughs> Mga puno na siya ng saging. Pero malinis siya, malinis. Ayan, oh. Ito. Ayan. Ayan. Ayan, may puso. Tapos may puso ulit sa kabila. Tapos may bunga. Diba tatlo? Tapos dito tatlo ulit. Tapos dito tatlo ulit. Ayan, dito tatlo ulit sa labas. Sobrang dami. Sobrang dami ng aking bunga ng saging dito. Uh, kahit mga gano'n na mga ano, ay malaking ano na siya, malaking biyaya siya, di ba? Yan, kung meron talaga tayong itinanim. Yan oh. Oh, di ba? Kita siya. Hmm. Ah, yun pa. <laughs> Ayan. So, palagi akong nagtatambay dito sa aking backyard kasi masarap sa pakiramdam. Yung nakaka-refresh ng mind. Ayan. Although na hindi na nga ako nakakatanim dito. Yan sinasabi ko. Yan, malinis po yan. Inano ko dito, nilinis, tinanggal ko yung mga bato-bato. At nilagay ko po siya sa puno ng saging. Yan. Yung mga bato-bato. Yan siya, mga bato-bato. Yan.
Linis. Kaya, maganda rin. Ah, namatay na yung ano. Ito. Patay na talaga. Bunutin ko na to. Ayan. Ayan ito, ito. Ito yung ampalaya. Ayan. Wala nang ampalaya. Wala na. Puro na to gabi dito. Puro gabi. Yan na siya. Binawasan ko na nga siya ng dahon. Sobrang daming dahon. Lalapad. Yan. Ibang gabi po to. Yung hindi ito ginugulay yung dahon. Yung laman lang. May mga once na tumutubo sa gilid. Once na may mga tumutubo sa gilid, ibig sabihin may laman na siya. Ibig sabihin, nagkakaroon na siya ng laman. Yan. Ay, may mga tubo na sa gilid, oh. May nagkakaroon na siya ng laman. Pwede yang hukayin at ibenta or pwedeng lagain. Ayan. Ito, eh, pareho lang sila nito. Ito yung mga ano lang siya, puno, tubo, ano. Ayan siya, oh. Hmm. Tumubo na. Magkakaroon niya ng laman. Ayan. Yung pinya ko na tinapon, tumubo. Ayan. Ah, ano dito, masarap magtambay. Nakaka-refresh. Kahit ganito lang siya. Pero ang tubig ko dito, tumagos kagabi pa. Magdamag. Ayan, tinanggal ko na siya. Kasi magdamag na umagos ang tubig. Nako, Diyos ko, magkano na naman kaya ang bill ko sa tubig? Kasi natanggal sa gripo. Natanggal dito. So, ginawa ko, ilabas ko na ito kasi hindi ko na gagamitin. So, ayan, tinanggal ko na siya. Itago ko siya dun sa aking ano, ang bodega. Kasi may tubig naman dito na mula sa ulan. Ayan. Delikado kasi pag natatanggal, nakalimutan ko. Babayad pa ako ng sa tubig. O, diba? Meron na namang mga dilaw na ano, oh, dahon. Tinatanggal ko yan yung ah, kaya yun. Ah, natumba. Natumba na naman tong kahoy. Kuhanin ko na lang. So, ayan na ang kahoy. Nilagay ko na lang dyan. Ayan. Ito yung sa side ng aking garden. Yan. At doon naman sa kabila. Sa kabilang side ay puro din <laughs> kasagingan. <laughs> Ay, nako. Ang pinya ko, oh.
Ayan, so ito lang yung aking maiiwan dito na garden. Um, ano dito, pag umalis ako ay kapatid ko. Kapatid ko na lang siguro, bahala siya. Garbes dyan. <laughs> So, salamat po. Salamat sa inyong lahat. At uh, masaya po sa puso ang may pananim. Lalo't nag-harvest ka. Naku. O, diba? Yan pong gabi na yan. Ang, ang ano dyan ay yan tinatawag na abalone. Ayan, ito. Pakita ko ha. Dapat mag-e-end na ako eh. Ito. Ang ano nito, ang, ang, ito, ito, ito. Yan, masarap po ito sa gawing sinigang. Uh, asiman lang siya, asiman. Ayan. Masarap po ito lutuin. Kaso hindi lang ako makakain ng ganyan kasi yung tinatawag sa amin abalong. Kasi nga bawal sa akin. Yan, bawal. Ang gabi na yan na ano. Sarap nito. Ano lang, lagain mo lang to. Tapos isawsaw sa tubig o sa, sa toyo at suka. Sarap na yan. Pwede po yan sa sinigang bangus. Yan. So, salamat po at magandang buhay. Pag may itinanim, may aanihin. Bye-bye.